Hi guys! Good morning po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Pasensya na kayo guys sa ating background for today's video ay medyo sobrang maliwanag sa labas, mainit kasi tanghali tayo ngayon mag-video. So, welcome back sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe me at paki-click mo yung bell notification para lagi kang updated sa mga ina-upload natin kagaya ng mga ganito. Sorry guys, pasensya na kayo sa ating background for today. At nandito tayo ngayon sa aming kwarto. Ayan, sobrang maliwanag. Maingay kasi pag doon ako sa may sala mag-video. So, okay, for today's video guys ay nagbasa na naman tayo ng ating mga comment doon sa ating last mga videos na mga in-upload. Itong mga videos na to ay mga 7 days ago, 8 days ago ko pa na nag-comment pala itong ating mga kababayan natin dito sa ating comment section. So yung ganyan na lang mga comment ay napag-isipan ko na i-vlog ko na lang, gawan ko na lang ng video para baka sakali mapanood nila at makapagbibigay tayo ng idea at masagot natin yung kanilang mga katanungan. So yung mga nagbabalak papunta din sa Qatar at yung mga gustong mag-apply papunta sa Qatar, ito po yung mga katanungan ninyo, atin na pong sasagutin. Ito po ay para sa inyo. At syempre bago po natin yan ay hindi po natin kakalimutan mag-intro. Ayan, magbabalik na tayo. So, ito yung video na to ay may ano lang, may apat lang na katanungan yung ating sasagutin. So, yung mga question dito sa dun sa ating video ay apat lang. So, sasagutin lang natin isa-isa. So, una natin sagutin yung si Miss Riva Malikay 1942. Itong comment niya dito ay 7 days ago pa pala. So, ngayon ko lang napansin. So, pasensya ka na, kabayan, kung ngayon ko lang nasagot yung inyong katanungan. Sana ay mapanood mo to para makatulong naman ako ng kahit konti lang para sa'yo. So, good luck, good luck, good luck. Wish you luck sa pagpunta mo sa Qatar. Sana makahanap ka ng amo na maging mabait at makakasama. So, okay. Ito po yung kanyang katanungan. Hello po. Nag-apply po kasi ako pa Qatar. May tumawag sa akin po, 6 daw po sila lahat, tapos wala daw bata. Tapos wala din sila cooker. Okay po kaya yun? Di po no kaya mahirap yun mag-isa ka lang? Lalo din naman ako magaling magluto. Okay? The first of all po dito, ang lagi po nating iisipin ay pupunta mo tayo dito sa ibang bansa. Mag-a-apply po tayo sa ibang bansa para po maghanap ng trabaho, makatulong sa pamilya, makaipon at magkaroon ng ipapadala sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. So, unang-una, wag po nating iisipin na mahirap. So, lahat naman po tayo lahat po ng pupuntahan nating trabaho, kahit saan man, kahit pa sa Pilipinas, syempre mahirap pa rin. Mas mahirap pa rin yung na sa Pilipinas ka na umaasa ka lang sa iba, yung wala kang trabaho, 'di ba? So, yung sinabi po mo dito, Miss Riva Malikay 1942, ay kung ako sa iyo ay igagrab ko na po ito kasi mahirap mag-apply sa ibang bansa. I-grab mo na yan. Kahit naman hindi ka marunong magluto, matututo ka naman kung willing kang matuto magluto. Hindi naman lahat ng ipapagawa sa iyo ng amo mo ay syempre i-assist ka pa rin naman yan. So ang pagluluto lang naman sa mga pagkain sa Qatar ay sa una mahirap din. Parang sa akin lang din naman nung unang apply ko sa ibang bansa, sa Middle East, nako, sobrang hirap ko din noon. Lalo na ako eh, 8 yung bata na alaga ko, tapos kasama pa ng father at saka mother, tapos may isang driver, lahat yun nilulutuan ko. So, parang ako lang din naman sa'yo na hindi ako marunong magluto, yun. So, willing naman akong natuto noon, tinuruan ako ng kasama ko, ay yung katulong, yung, mali pala, tinuruan ako ng kaibigan ko doon. Nagbigay siya ng notebook sa akin, lahat ng mga recipe na laging pinapaluto ng mga apo. So ayan, sabi ko nga sa'yo, lahat ng trabaho ay natututunan kung willing ka talaga, kung willing yung puso mo, utak mo, yung katawan mo na matuto magluto. So, kung anim sila, so walang bata, mas maganda yun walang bata kasi mahirap yun kapag ikaw pa yung magluto, tapos may bata ka pa, anim sila, mas mahirap. Ang hirap kayang magtrabaho dito sa Middle East na trabaho mo lahat, tapos may bata ka pa, maghahatid sundo ka sa school, kung utusan ka, aalagaan mo pa, pagkatapos mag-alaga, magluluto ka pa, ganyan. Ang dami nakaka-stress. Kung ako sa'yo, igagrab mo na ito kasi sabi mo wala namang bata pala eh. Wag mo nang palampasin to kasi sayang naman. Malay mo, kung hindi mo pa, kung pinalagpas mo pa to, eh, makahanap ka pa ng ibang amo na mas sobrang mahihirapan ka. Kasi ang pamilya sa Qatar ay may mga pamilya dito na marami yung kanilang mga anak. Usually, umaabot minsan yung mga anak nila may 10, may 8, ganun. Tapos yung minsan kasama pa nila yung mga mother o father nila. O minsan nakikisiping yung isang pamilya sa bahay ng tatay at nanay. Pero kanya-kanya naman ng bahay yung mga yon. Kanya-kanya sila ng, I mean, iisang bahay sila pero kanya-kanya silang mga kwarto. Tapos may sarili silang mga katulong. Pero iba pa rin talaga yung magiging amo mo ay may sarili talaga silang bahay.
Kasi kapag yung ganyan na sitwasyon ay hindi masyadong mahihirapan, syempre ganun talaga yung buhay ng katulong. Andyan talaga yung stress, yung pagod, andyan lahat. Syempre katulong yung pinuntahan natin. So kung ako sa'yo, i-grab mo na to. See? Miss Riva Malikay 9242, sana po ay nakatulong po ito. Ito po yung para sa'yo. Sana po mapanood mo itong ating video. So pangalawang tanong po dun sa comment natin, sa comment section po, bawal daw ba magsuot ng alahas sa Qatar? So kung ako po yun ay sa naging experience ko po, para sa akin lang naman naging experience ko sa amo ko ay hindi po bawal sa amo ko. Pero depende yon sa amo. Hindi po pare-pareho yung mga amo sa Qatar. May mga amo na ayaw nilang nagsusuot ng mga alahas yung kanilang mga katulong. Yung kumbaga, ayaw nila yung nasasapawan. Ayun, ayaw nila na yung katulong nila ay maganda, maayos, ganon. May mga amo sa Qatar na ganon. Pero yung amo ko wala lang, mas gustong-gusto niya yung maging maayos ka, yung maayos yung buhok mo, or kahit mag-alahas ka, wag lang naman yung mga alahas na yung hikaw mo, sobrang ang laki, tapos yung kwintas mong laki-laki. Wag naman yung ganon. Dapat yung mga eksakto lang, yung simple lang, yung mga pangburloloy lang ganon, yung pang fashion lang ng mga alahas. So, ayun nga, sabi ko, hindi po pare-pareho yung mga amo sa Qatar. Meron yung gustong nagpapasuot ng alahas, meron din yung mga wala. So, pangalawa is, may kasama bang kasambahay sa Qatar? Depende po yan. Depende po yan. So, may mga amo po dito, may mga pamilya po sa Qatar na yung katulong nila ay nag-iisa lang. Pero usually talaga dito sa Qatar ay sa isang bahay, hindi po nag-iisa yung katulong nila. Usually dalawa. Kung makatumpong ka pa ng amo mo na mayamang mayaman talaga ay mga apat, lima yung kanilang mga katulong. So, usually, ganon karami yung mga katulong nila dito. So, huwag kang mag-alala kung may makapunta ka man dito sa Qatar na wala kang mga kasama. Hindi po ano yon. Karamihan po talaga may mga makakasama. Karamihan po talaga na dalawa, tatlo yung magiging kasambahay sa isang pamilya dahil ang mga bahay po dito sa Qatar ay malalaki. Hindi po parang apartment lang yung mga bahay dito. Malalaki yung mga iba, may mga swimming pool pa. Ang laki, parang mansion de grande talaga. Tapos, yung mga iba dito, may sarili silang mga hardinero, ganon. May sarili silang taga-alaga ng kanilang mga garden, bang tawag doon. Basta ganon. Ayun, kapag yung maging amo mo ay sobrang yaman. Tapos, hindi sila nagkakaroon ng mga katulong lang nag-iisa. Usually dito may tagaluto, Trabaho niya lang yun. May tagaluto, may tagalinis, may tagahatid sundo sa mga bata. I mean, sa bata ka lang, bata ka lang, ganon. Ayun, ganito yung style dito sa Qatar. Kaya huwag kayong mag-alala kung gusto niyo pumunta sa Qatar. Malimit talaga may makakasama kayo dito. Pero huwag niyong asahan na Pinay lagi yung mga kasama niyo dito. Iba-ibang lahi po yung mga tao dito sa Qatar na katulong. May ibang lahi na Indonesian, Ethiopian, mga Bangladesh, ganyan, yung mga India. Yan, karamihan dito, yung mga nandito sa Qatar, mga Indian, saka ano, mga Indonesia. Pero huwag kayong mag-alala, may mga babait pa rin naman ng mga ibang lahi. Parang Pinay lang din naman yan. Parang Pinay lang din naman yan. May mga Pinay din naman na hindi maganda yung ugali. Hindi po natin sasabihin na lahat ay maganda yung ugali. May mga Pinay din naman na hindi nakakaiba yung kanilang mga ugali. So, ganun yun, vice versa sa ibang lahi at saka sa kalahi nating mga Pinay. So, the last but not the least is, anong agency po kayo dito sa Qatar? So, ang agency ko po dito sa Qatar ay sa Pilipinas, mag-iba yung agency ko sa Pilipinas at saka dito sa Qatar. Nung nag-apply ko sa Pilipinas ay Century High Incorporated. Tapos yung nandito na ako sa Qatar, ang agency ko po dito ay Al-Kabas. Yan. Hindi ko po alam kung open pa rin po yung agency ko dito kasi matagal na panahon na po yan. 9 years ago na po nung nag-apply po ako papunta dito. So yan, maingay na po yung mga aso dyan sa labas. So hanggang dito na lang po yung ating video. Sana po ay nakatulong na naman po ako. Maraming salamat sa inyo lahat guys sa inyong pag-comment sa aking mga videos guys. So dito na lang po. At bye-bye at God bless po sa ating lahat. Bye-bye!